Salamat naman, mahal na Diwatang Hadiya. Nagpakita kayo sa akin.
Di ba sinabi ko sa iyo na bago ka bumalik dito, magdala ka ng tatlong biik?
Pasensyahan niyo na ako, kaibigan Diwatang Hadiya. Alam niyo naman na ang pera ko kakunti lang, di sapat bumili ng tatlong biik. Kulang pa, pag-iipunan ko pa. Di sapat. Kakunti pa yung pera.
Paano na yung pinag-usapan natin?
Gagawa ko ng paraan, Diwatang Hadiya. Baka mayroong maawa sa akin at tulungan ako. Mabibigay ko yung gusto niyo. Eh po mga kaidol, no, pumunta po ako dito sa malaking ilog para humingi ang tulong sa kina kaibigan Bilat, kaibigan Diwatang Hadiya, kay Sirin. Ngayon lang po ako dumating mga kaidol, no. Hapon ako dumating kasi medyo malayo po itong ilog na to, itong malaking ilog mga kaidol. Ayan po, itong ilog na malaki. Dito po namin tinatawag yung mga aming kaibigan na diwata mga kaidol pag hindi po sila makapakita sa amin mga kaidol, no. Kaya pinuntahan ko po dito. Ako na mismo nagpunta mga kaidol. Nagbaka sakali po ako mapakita sa akin mga kaidol para humingi po ako ng tulong mga kaidol. Na matulungan nila ako na ituro sa akin yung nasaan yung pamilya ko. Kahit pagturo na lang sa akin kung saan dinala. Na tulungan nila ako mga idol. Kasi hindi ko po alam mga idol, no, kasi sobrang lapad po itong kasagingan na to. Kahit dito mga idol sa malaking ilog mga idol, sagingan pa rin to. Yan oh. Makikita niyo mga idol, no, kasagingan pa rin. Kahit saan ka pumunta mga idol, puro sagingan tanan. Lahat, lahat dito. Kaya mahirapan talaga ako maghanap sa pamilya ko mga idol, no. Kaya ito, pumunta ko dito para magpatulong mga idol sa aking mga kaibigang diwata. Sana po mapakita sila sa akin dito ngayon. Kasi hapon mga idol, no. Malapit na po magsi 6. Baka sakali po ako mga idol na lumabas po aking mga kaibigan at may dala po akong alam mga idol, no, chocolate. Chocolate, chocolate lang po mga idol ang aking nabibili kasi yun lang po mga idol ang kaya ng budget. Nag-iipon pa rin po ako ng pambili ng biik mga idol, no. Kulang pa rin. Kakunti pa yung naipon ko para makabili ako ng biik. Hindi pa sapat mga idol, laki pa ng kulang. Hindi ko na ito patatagalin mga idol. Samahan niyo po ako mga idol, no, sa papunta ko po dito sa aking kaibigan dito sa malaking ilog para hingi po ng tulong mga idol na makita ko na po yung pamilya ko. Ito mga idol, no, chocolate, dalawang chocolate, saka eco bag na chocolate. Lapad ng ilog na to.
Ito may punong niyog mga idol, oh. Yan. Dito yung portal mga idol, no? Nandito yung portal. Buti malinis dito. Yan po mga idol, no? Sobrang laki pong ilog dito mga idol. Sobrang lapad. Yan, no? Ang layo ng dulo. Makikita nyo naman po kayo mga idol na ibang ilog, iba yung tubig niya. <clears throat> Kulay parang brown na ano, parang ano, parang di color de gatas na yung tubig niya, na color. Kaibigang Bila, kaibigang Diwatang Hadiya, nandito na ako para humingi ng tulong sa inyo. Sinadya ko talaga pumunta dito kahit hapon na. Ngayon lang ako dumating mga kaibigan. Tulungan niyo naman ako sa malaking problema ko. Walang ibang tumutulong sa akin kundi kayo lang. At saka si Lord. Nandyan din si Lord gumagabay sa akin. Pero kailangan ko kayong tawagin at tulungan niyo ako. Kasi hindi ko kaya yung problema kong hanapin yung pamilya ko kasi sobrang lapad yung kasagingan. Nahirapan ako maghanap sa kanila kaya hingi ko ng tulong sa inyo. Mga kaibigan Diwata, Bila, Siren, Diwata Hadiya. Dito ako sa ilog, nasadya talaga ako kahit sobrang layo. Tiniis ko sobrang layo. Kaya ngayon lang ako dumating. Sana pagbigyan niyo ako at magpakita kayo sa akin. May dala akong alay, chocolate. Chocolate lang talaga to. Pagpasensyahan niyo na. Pagtulungan niyo ako, babawi na ako sa susunod. Sana maintindihan niyo ako. Alam niyo naman siguro kalagayan ko. Mahirap din. Mga kaibigan, magpakita na kayo. Plastar ko lang kamera ko mga idol, no, para makatawag ako sa kanila ng maayos. Ayusin ko muna ang kamera ko, pa-plastar. Para makita yung alay ko. Pagpasensya na nila kasi ito na talaga. Yan pong portal mga idol, no. Tawagin ko na mga kaibigan ko, mga kaibigan, mga idol.
Dito ko lalagay yung alay ko para makikita-kita talaga. Sabi mga idol, mga chocolate mga idol. Saka ikubag. Kaibigan Bila, kaibigan Dia, Karen, tulungan niyo naman ako, magpakita niyo kayo sa akin. Ang awa niyo na kina Maria at Bibi Rose at Lily. Tulungan niyo ako makita sila. Ituro niyo sa akin kung nasaan ang pamilya ko. Ilang araw na kasi ko naghanap sa kanila, hindi ko pa rin nakikita sila. Ha, matulungan niyo ako, magpakita naman kayo sa akin. Diwatang Dia, Bila, Siren, mga kaibigan ko, mga kaibigan ni Maria, kaibigan ni Bibi Rose. Lumabas na kayo, nandito ako. Nagsusumamo sa inyo. Tulungan niyo ko sa aking problema. Na makikita na kung saan ko sila makikita yung pamilya ko. Turo niyo man sa akin. Kung saan lokasyon sila dinala ng mga bandido. Kung saan dinala ng ligaya yung pamilya ko. Mga kaibigan, pangawa niyo na. Tulungan niyo ako. Turo niyo naman sa akin. Kahit sa pagturo lang, basta malalaman ko lang kung saan sila lokasyon. Yun lang importante, kahit hindi niyo ako tulungan sa pagligtas. Mga kaibigan, kapit na magdilim. Pakita naman kayo sa akin kasi uwi pa ako sa amin. Hahanapin ko pa yung pamilya ko. Ako sa day. Kaibigan, kaibigan ni Maria, kaibigan ni Bibi Rose, Bila, si Diwatang Hadiya, si Ren. Tulungan mo na yung pamilya ko, magpakita na kayo. Awa na kayo sa akin. Ilang araw na ako nakahanap sa kanila, hindi ko pa rin sila natatagpuan. Baka alam niyo kung nasaan sila. Magpakita naman kayo. Sus.
Kailangan ko makausap talaga yung kaibigan ko para matulungan nila ako. Mga kaibigan, baka hindi mapakita kasi nandoon ako, nakaharang sa dadaanan nila. Kaya pumunta ko dito sa may cellphone. Dito ko na lang sa tatawagin. Mga kaibigan Bila, kaibigan Diwata Hadiya, si Rain, lumabas na kayo, pakita na sa akin kasi magdidilim na. Maawa niyo na. Sila, kaibigan Hadiya, salamat. Nagpakita talaga sa akin. Salamat naman at hindi niya ako binigo. Ay, salamat Lord. Nandyan si kaibigan Hadiya. Matutulungan niya ako sa aking problema ngayon. Di na ako matatagal kasi magmadali ako kung kausapin si Diwata Hadiya. Kasi gabi na. Salamat naman mahal na Diwata Hadiya. Nagpakita kayo sa akin.
Di ba sinabi ko sa iyo na bago ka bumalik dito magdala ka ng tatlong biik?
Pasensyahan niyo na ako, kaibigan Diwata Hadiya. Alam niyo naman nga ang pera ko kakunti lang, di sapat bumili ng tatlong biik. Kulang pa, pag-iipunan ko pa. Di sapat. Kakunti pa yung pera.
Paano na yung pinag-usapan natin?
Gagawa ko ng paraan, Diwata Hadiya. Baka mayroong maawa sa akin at tulungan ako. Mabibigay ko yung gusto niyo. Ang tatlong biik.
Sabihin mo dyan sa mga kaibigan mo
Ako, kaibigan Diwata.
na huwag sila magdadalawang isip na tumulong dahil ang tulong na ibibigay nila ay triple ang mababalik sa kanila.
Alam mo ang nangyari sa akin, sa pamilya ko, kaibigan Hadiya? Nasaan sila, kaibigan Hadiya?
Hindi kita matutulungan hanggat hindi mo dala sa akin ang tatlong biik na puti.
Meron naman akong kunting alay, Diwata Hadiya, chocolate. Di pa yan sapat? Sana maawa ka sa akin, kaibigan Hadiya. Walang wala ako, yan lang kinaya ko. Kung mayroon man akong pira, susunod, mabibili ko yun. Sa ngayon, wala pa talaga. Kulang yung pira.
Alam ko, tumayo ka at sabihin mo sa mga kaibigan mo.
Mga kaibigan ko, mga solid supporters, tulungan niyo ako. Yun po ang hiling sa aking kaibigan Hadiya, sa tatlong biik. At tutulungan daw niya ako sa pagligtas sa aking pamilya.
Sa pamilya ko, kaibigan Diwatang Hadiya, paano matutulungan niyo ba ako?
Sa ngayon, hindi ko pa yan masasabi.
Si Bella, asan ba na si Bella? Ba't di mo kasama?
May misyon si Bella at ako lang ang tanging pumunta dito para harapin ka. Dahil si Bella, hindi magpapakita hanggat hindi ka magbibigay ng biik na tatlong puti. Yun lamang ang bukod tangi na maibibigay din ng aming pinuno sa kanya o ng aming reyna.
Yan po mga idol, sana narinig mga idol, kailangan talaga ng tatlong biik.
Pag magbibigay ka ng tatlong biik, makikita mo na si Bella ay magiging puti katulad ng tatlong biik. Tutulungan kita pag magbigay mo na sa amin ang tatlong biik. Nakalabas na yung pamilya mo, yung mga kaibigan ko.
Ayun po idol no, si Diwatang Hadiya. Tutulungan daw niya ako pag mayroon daw tatlong biik. Maraming salamat Diwatang Hadiya, paano niya ang kaibigan, natulungan niya ako pag madala ko yung tatlong biik.
Huwag kang mag-alala. Alam kong palaban ang kaibigan namin si Maria. Pag ibigay mo agad sa amin ang tatlong biik na aming hiling sa iyo, Cute Hunter, kami ang tutulong sa pamilya mo, kay Maria, kay Lily at saka kay Bebe Rose. Makakaasa ka sa aming tulong sa mga kaibigan mong mga diwata.
Maraming salamat, mahal na Diwatang Hadiya, kasi madilim na.
Sabihan mo yung mga kaibigan mo na huwag silang magdalawang isip sa pagtulong dahil ito ay triple ang magbabalik sa kanila na swerte.
Yun po, kung magbibigay daw kayo sa akin, meron din babalik sa inyo na triple daw yung swerte. Yun po sabi ni mahal Reyna Hadiya.
Ako'y aalis na. Hindi na ako magtatagal dito. May ibibigay ako sa iyo dahil mabait ka.
Ano yun, Diwatang Hadiya?
Ito. Tanggapin mo. Ito ay protection mo. Ay galing sa aming pinakamataas na reyna.
Ito, Diwatang Hadiya, sigurado ka?
Ito ay maaaring patayin si Ligaya o kahit sino mang kalaban na masasagupa mo sa daan. Lahat ng iyong misyon.
Kahit demonyo, kaya itong patayin? Matatakot sila nito?
Matatakot sila niyan kasi isa yang rosaryo na nanggaling pa sa amin.
Sa aming kaharian, ikaw lamang ang binigyan namin yan dahil sobrang dami ng misyon na hinaharap mo at napakadelikado.
Maraming salamat po, Diwatang Hadiya. Maraming salamat sa binigay mo sa proteksyon. <coughs> Ayan po mga kaidol, binigyan po ko ni Diwatang Hadiya isang rosaryo. Proteksyon daw para sa akin kasi ang dami ko ng kalaban. Matatakot daw ang mga kalaban nito sa akin. <coughs> Maraming salamat, Diwatang Hadiya. Sana sa susunod na sa pagtawag ko sa inyo, may dala na akong tatlong biik at matulungan niyo na ako sa pagligtas pamilya ko.
Huwag kang magpakita sa akin kung wala kang ibibigay na tatlong biik na puti. Dahil hindi ko maililigtas ang pamilya mo kung hindi ka magbibigay.
Wala na talagang ibang opsyon, Diwatang Hadiya, biik talaga. Yun lang talaga ang hiniling niyo, wala lang ibang manok na puti o ano ba, chocolate. Kasi parang hindi ko kaya yon.
Pag maibigay mo ang alay na yan, tutulungan kita na makuha mo ang pamilya mo.
Tutulong din sa akin si kaibigan Bila.
Lahat kami na mga kaibigan mo, tutulong sa inyo.
Maraming salamat po, kaibigan Diwatang Hadiya. Salamat talaga. May pag-asa pa akong makita ang pamilya ko. Tulungan niyo ako.
Manalig lang tayo, kaibigan.
Maraming salamat po.
Hindi na ako magtatagal, kaibigan, at ako'y aalis na.
Sige, sa susunod, mahal na Diwatang Hadiya. Sana may dala na akong tatlong biik para matulungan niyo ako sa pagligtas pamilya ko. Maraming salamat at maraming salamat talaga. At nagpakita kayo sa akin. Pasalamat ako kay nagpakita kayo sa akin ngayon. Sana sa susunod, may dala akong tatlong biik, magpakita ulit kayo sa akin. Matulungan niyo ako iligtas ang aking pamilya.
Magpapakita ako agad pag may dala kang biik.
Maraming salamat. Dumidilim na dito mga kaidol. Aalis na daw si Diwatang Hadiya. Dumidilim na kaidol, no? At hindi na po daw magtatagal si Diwatang Hadiya. Aalis na daw siya mga kaidol. Maraming salamat, Diwatang Hadiya. Bye-bye. Pakamusta lang ako kabila. Maraming maraming salamat sa binigay mo sa akin ng proteksyon. Salamat. Sa susunod pagkita natin, sana may dala ko ng tatlong biik at may tumutulong sa akin, mga kaibigan ko. Paalam. Ayan po, nawala na po si Diwatang Hadiya. Maraming salamat talaga. Ito po mga idol, no? Binigay sa akin ng protection mga idol. Sa Rosario, binigay sa akin ni Diwatang Hadiya. Matatakot daw lahat itong demonyo, pati bandido, matatakot ito pagpakita ito nila. Kaya nagpapasalamat ako sa aking kaibigan Diwatang Hadiya. Tutulungan daw niya ako mga idol, no, sa pagligtas sa pamilya ko. Basta yung pinangako kong tatlong biik, tutuparin ko daw. Tutuparin ko daw nila yung pangako nilang tutulong sa akin. Sana matulungan niyo ako mga idol. Kasi triple daw ang babalik pag may tumutulong sa akin. Yun po ang sabi ni Diwata Hadiya. Hindi na po ako magtatagal mga Idol, no? Kasi dumidilim na. Kailangan ko pa maghanap ng kuwan kasi parang tumitindig yung balahibo ko dito. Parang may aswang. Pero hindi ako natatakot kasi may protection naman ako. Binigay sa akin, matatakot maswang nito. Kailangan ko pa maghanap ng maggawa ng tulugan. Kasi dito ako matutulog sa kasagingan, mga idol. Yun lang mga idol, di ko lang patagalin. Paalam po sa inyo at maraming salamat po sa inyong suporta. Sana dasal niyo palagi mga idol na makita ko ng pamilya ko. At dasal mo rin ako na ligtas palagi at magkita na kami. Yun lang mga idol, God bless you all.